Sa sagradong sandaling ito, mga minamahal na kapatid at pamilya sa pananampalataya, tayo ay magkaisa sa ilalim ng makapangyarihang panalangin ng pakikibaka. Ating tatawagin si San Benito, ang dakilang mandirigma ng liwanag, upang maging ating kalasag at espada laban sa lahat ng puwersa ng kadiliman na sumisira sa ating buhay. Alam naming marami sa atin ang pagod na. Tila ba may hindi nakikitang pader na humaharang sa ating pag-asenso. Nararamdaman natin ang bigat ng pagkakautang, ang sakit ng kawalan ng trabaho, at ang takot na dulot ng inggit at masasamang hangarin ng iba. Kung sa iyong puso ay may bulong na tila ikaw ay isinumpa, kinukulam, o binabarang, alamin mong hindi ka nag-iisa sa labang ito. Ngayon, sa pamamagitan ni San Benito, ating wawasakin ang mga tanikalang ito at hihilingin sa Diyos ang mga himala ng kasaganaan at kapayapaan na matagal na nating inaasam. Ating sisimulan ang paggapi sa lahat ng bumabagabag sa ating materyal at espiritual na pamumuhay. Nauunawaan namin ang iyong tahimik na pagtangis sa gabi, ang kahihiyang dala ng mga utang na hindi mabayaran, at ang luhang pumapatak dahil sa kawalan ng kakayahang maitaguyod ng lubusan ang pamilya. Itong laban na ito ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay isang espiritual na digmaan. Ang iyong pakiramdam na may umaatake sa iyo, na may inggit na pumipigil sa iyong mga biyaya, ay totoo at hindi dapat isawalang bahala. Ngunit pakinggan mo ito, mas makapangyarihan ang Diyos na nasa panig natin kaysa sa anumang kasamaang ipinupukol laban sa atin. Si San Benito, bilang ating tapat na tagapagtanggol mula sa langit, ay handang lumaban kasama natin. Hindi tayo pababayaan. Ang bawat pagod, bawat takot, at bawat hinaing ay ihaharap natin ngayon sa trono ng Diyos. Taglay ang matibay na pananampalataya na ang tagumpay ay para sa atin sa ngalan ni Jesus. Ang iyong pagdurusa ay may katapusan. Bago natin pormal na simulan ang ating espiritual na pakikibaka, gawin natin ang unang hakbang ng pananampalataya bilang isang nagkakaisang komunidad. Hinihiling ko sa iyo na iwan sa mga komento ang makapangyarihang panalanging ito. San Benito, mandirigma ng liwanag, ipaglaban mo ang aking buhay at puksain ang lahat ng hadlang sa aking kasaganaan. Amen. Ang bawat salitang isusulat mo ay hindi lamang isang komento. Ito ay isang deklarasyon ng iyong pananampalataya at isang malakas na sigaw sa langit na nagpapatunay na pinipili mo ang panig ng Diyos. Mag-subscribe ka na rin sa ating channel upang lalo pang mapatatag ang ating buhay na tanikala ng pananalangin.
Sama-sama, bilang isang hukbo ng Diyos, ipapakita natin sa kaaway na ang ating pananampalataya ay hindi matitinag. Ihanda ang iyong puso, sapagkat ngayon, ang mga pader ay guguho at ang mga kadena ay malalagot. Ngayon, mga minamahal na kapatid, ating sisimulan ang unang yugto ng ating espiritual na pakikibaka. Sa unang misteryo ng ating panalangin, ating pagninilayan ang pananampalatayang nagbubukas ng mga landas. Nauunawaan namin na marami sa atin ang naririto ngayon, na tila ba napapalibutan ng matataas na pader ng kawalan ng pag-asa. Nakikita natin ang mga saradong pinto ng oportunidad. Nararamdaman natin ang bigat ng mga tanikalang pumipigil sa ating pag-unlad, at naririnig natin ang mga bulong ng kaaway na nagsasabing wala ng pag-asa. Ngunit sa misteryong ito, inaanyayahan tayong maniwala na walang imposibleng pader na hindi kayang gibain ng Diyos. Tatawagin natin si San Benito, ang ating mandirigma ng liwanag, upang pangunahan tayo sa labang ito. Ang ating pananampalataya ang magiging ating espada, at ang kanyang makapangyarihang pamamagitan ang magiging ating kalasag. Ihanda natin ang ating mga puso upang tanggapin ang himala ng pagbubukas ng mga daan na matagal nang nakasara, upang pagtibayin ang ating pananampalataya sa Ama na siyang pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Sama-sama nating idasal ang panalanging itinuro mismo ni Jesus. Ang bawat salita ng Ama Namin ay isang deklarasyon na tayo ay pag-aari ng Diyos at hindi ng kadiliman. Sa pagsambit natin ng "Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw," ipinapaubaya natin sa Kanya ang ating mga pinansyal na alalahanin, ang bayarin sa upa, ang matrikula ng mga anak, ang pambili ng gamot, at pagkain sa mesa. Sa pagsasabi naman ng "Patawarin mo kami sa aming mga sala," hinihiling natin na linisin ang ating puso mula sa galit at hinanakit na maaaring nagiging hadlang sa pagdaloy ng kanyang grasya. Buong tiwala at pag-asa, bilang isang pamilya, itaas natin ang ating mga tinig sa langit. Ating dasalin ang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati sa Ama, na nagtitiwalang ang bawat panalangin ay isang malakas na dagok laban sa lahat ng puwersa ng kasamaan na sumisira sa ating buhay. At ngayon, lumalapit tayo sa ating mahal na ina, si Maria, ang reyna ng mga anghel, at ang kinatatakutan ng mga demonyo. Sa bawat pagbigkas natin ng Aba Ginoong Maria, hinihiling natin sa kanya na balutin tayo ng kanyang banal na balabal ng proteksyon. Siya ang ina na nakakaunawa sa bawat luhang pumapatak mula sa ating mga mata dahil sa hirap ng buhay. Alam niya ang sakit ng pusong nag-aalala para sa kinabukasan ng pamilya. Ipinapanalangin natin na sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang pamamagitan, ang lahat ng uri ng inggit, masamang mata, at mga lihim na paninira na ipinupukol laban sa atin ay mawalan ng bisa. Ang bawat Aba Ginoong Maria na ating idarasal ay magiging isang pader ng apoy na magpoprotekta sa ating tahanan, sa ating trabaho, at sa ating mga mahal sa buhay. Buong pagmamahal at pananampalataya, ating ialay ang ating mga panalangin sa ating ina, na siyang laging nakikinig at handang tumulong sa kanyang mga anak na dumaranas ng pagsubok. O Banal na San Benito, mandirigma ng liwanag at tapat na lingkod ng Diyos, sa kapangyarihan ng pananampalataya, kami ay dumudulog sa iyo. Tingnan mo ang aming buhay na ginapos ng mga buhol ng kahirapan at kawalan ng pag-asa. Nakikiusap kami, wasakin mo ang bawat espiritual na hadlang na pumipigil sa aming kasaganaan. Puksain mo ang lahat ng sumpa ng kakapusan na ipinataw sa aming angkan. Sirain mo ang mga hindi nakikitang tanikala ng utang na nagpapabigat sa aming mga balikat at nag-aalis ng aming kapayapaan. Sa iyong pamamagitan, buksan mo ang mga pintuan ng trabaho para sa mga matagal nang nawalan, palambutin mo ang puso ng aming mga pinagkakautangan, at akayin mo sa amin ang mga biyaya na laan ng Diyos para sa amin. Ipaglaban mo kami laban sa inggit na sumisira sa aming mga plano at sa kulam na nagdudulot ng sakit at kaguluhan. Nananalig kami na sa iyong tulong, ang pananampalataya namin ay magiging sapat upang gibain ang mga pader at buksan ang daan patungo sa isang buhay na malaya, mapayapa, at masagana sa ilalim ng pagpapala ng Diyos. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Ngayon, mga kapatid, tayo ay papasok sa ikalawang misteryo, ang pagpapalaya ng kaluluwa at paghilom ng puso. Nauunawaan namin na ang laban sa kahirapan ay hindi lamang sa labas, kundi higit sa lahat, sa loob. Ang mga utang ay nagdudulot ng takot. Ang kawalan ng trabaho ay nagbubunga ng pagkabalisa, at ang panghuhusga ng iba ay nag-iiwan ng malalim na sugat ng kahihiyan. Ang mga ito, ang hindi nakikitang tanikala na mas mabigat dalhin kaysa anumang materyal na pasanin. Sa misteryong ito, hihilingin natin kay San Benito na tulungan tayong putulin ang mga gapos na ito upang ang ating puso at isipan ay maging malaya at handang tumanggap ng mga biyaya ng Diyos. Taglay ang pusong umaasa, sa paghilom, muli nating itataas sa langit ang ating mga panalangin. Ang bawat butil ng rosaryo na ating hahawakan ay simbolo ng ating pagkapit sa Diyos sa gitna ng ating panloob na kaguluhan. Sa pagdarasal natin ng Ama Namin, isusuko natin sa Kanya ang lahat ng ating mga takot at alalahanin at hihilingin natin ang lakas na magpatawad sa mga nakasakit sa atin, upang tayo rin ay mapatawad at lumaya sa bigat ng galit. Sa bawat Aba Ginoong Maria naman, yayakapin natin ang ating ina, ang reyna ng kapayapaan, at hihilingin na punuin niya ng kanyang kapanatagan ang ating mga pusong balisa. Ang kanyang pagmamahal ay gamot sa bawat sugat ng kaluluwa. Sama-sama, bilang isang pamilya, ating idasal ng buong pananampalataya ang isang Ama Namin, 10 Aba Ginoong Maria, at isang luwalhati, na naniniwalang ang bawat salita ay nagdudulot ng pagpapalaya at paghilom sa ating kalooban. O Banal na San Benito, mandirigmang dalubhasa sa paggapi sa kadiliman sa loob at labas, pakinggan mo ang aming hinaing. Narito kami, pagod na sa bigat na aming dinadala sa aming mga puso. Sa kapangyarihan ng krus ni Kristo, nakikiusap kami sa iyo. Putulin mo ang mga tanikala ng takot na pumipigil sa aming sumubok muli. Putulin mo ang mga gapos ng pagkakasala at kahihiyan na bumubulong na kami ay hindi karapat-dapat sa biyaya ng Diyos. Putulin mo ang mga buhol ng pagkabalisa na nagnanakaw ng aming tulog sa gabi at kapayapaan sa umaga. Wasakin mo ang bawat espiritu ng kalungkutan, panghihina ng loob, at kawalan ng pag-asa na ipinupukol ng kaaway upang kami ay manatiling nakagapos sa kahirapan. Palayain mo ang aming isipan mula sa mga negatibong kaisipan at akayin mo kami patungo sa liwanag ng pag-asa na nagmumula lamang sa Diyos. San Benito, aming tagapagtanggol, huwag mong hayaang manatili kaming mga bilanggo ng aming sariling mga damdamin. Linisin mo ang aming puso. Palitan mo ang aming takot ng isang pananampalatayang hindi natitinag. Palitan mo ang aming pagkabalisa ng kapayapaang hindi kayang unawain ng mundo. Palitan mo ang aming kalungkutan ng kagalakang nagmumula sa pagtitiwala sa Diyos. Palitan mo ang aming kahihiyan ng pagkaunawa sa walang hanggang awa at pag-ibig ng Ama. Sa iyong pamamagitan, San Benito, nawa'y maranasan namin ang isang ganap na paghilom, isang pagpapalayang nagbibigay daan upang ang mga himala ng kasaganaan ay malayang dumaloy sa aming buhay. Buong puso kaming nananalig na sa tulong mo, ang aming mga puso ay magiging matatag, payapa, at handang magpuri sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Itinataas namin sa Kanya ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Ngayon, mga kapatid, buong pananabik nating pasukin ang ikatlong misteryo, ang pagpapabilis ng mga himala sa mga imposibleng kaso. Marami sa atin ang naririto na tila ba paubos na ang oras. Ang mga bayarin ay dumarating na. Ang banta ng pagpapaalis sa tinitirhan ay nariyan. Ang sakit ay lumalala, at ang mga pinto ay isa-isang nagsasara. Nauunawaan namin ang iyong pag-iyak sa Diyos. Panginoon, kailan pa? Ang misteryong ito ay ang ating sagot. Naniniwala tayo sa isang Diyos na kayang baguhin ang lahat sa isang iglap. Sa tulong ni San Benito, hihilingin natin ang banal na pagmamadali. Isang himalang darating hindi bukas, kundi ngayon. O banal na San Benito, aming kampeon sa mga laban na tila wala ng pag-asa. Pakinggan mo ang aming apurahang pagsusumamo. Sa ngalan ni Jesus, pakiusap, mamagitan ka para sa aming mga imposibleng kaso. Pabilisin mo ang pagdating ng trabahong matagal na naming idinadalangin. Magbukas ka ng biglaang pinto ng tulong pinansyal para mabayaran ang mga utang na nagbabantang sumira sa aming pamilya. Ipagkaloob mo ang himala ng paggaling sa mga karamdamang sinukuan na ng mga doktor. Lutasin mo ang mga legal na suliraning tila wala ng solusyon. Ipakita mo sa amin ang kapangyarihan ng Diyos na gumagawa ng higit pa sa aming inaasahan. Huwag mo kaming hayaang malunod sa paghihintay. Sa bawat Ama Namin at Aba Ginoong Maria na aming idinarasal, ipinapaabot namin sa iyo ang aming pananampalataya na ang iyong tulong ay mabilis, tiyak, at makapangyarihan. Nananalig kami sa isang milagrong darating sa lalong madaling panahon. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Mga kapatid, habang nadarama natin ang pag-asa, ating pagnilayan ngayon ang ikaapat na misteryo, ang nagpapalayang kapangyarihan ng banal na krus. Dito natin matatagpuan ang tunay na pinagmumulan ng ating tagumpay. Ang bawat sumpa, bawat inggit, bawat gawa ng kadiliman ay nagapi na sa krus ni Kristo. Hindi na tayo nakikipaglaban para sa tagumpay. Ipinapahayag natin ang tagumpay na naipanalo na para sa atin. Ang krus ang ating selyo ng proteksyon at ang ating sandata sa paggapi sa kaaway.
Sa pamamagitan ni San Benito, na siyang laging daladala ang sagisag na ito, angkinin natin ang kapangyarihan nito sa ating buhay. O Banal na San Benito, tapat na tagapagdala ng banal na krus, sa kapangyarihan ng sagisag na ito, kami ay naninindigan laban sa lahat ng kasamaan. Sa pamamagitan ng krus ni Kristo, winawasak namin ngayon ang bawat sumpa ng kahirapan na ipinataw sa aming pamilya. Pinapuputol namin ang bawat tanikala ng utang na gumagapos sa amin. Itinatakwil namin ang bawat espiritu ng inggit, kulam, at masamang mata na naglalayong hadlangan ang aming mga biyaya. Isinasamo namin, San Benito, na itatak mo ang banal na krus sa aming mga noo, sa aming mga puso, sa aming tahanan, at sa aming kabuhayan. Nawa'y maging isa itong pader ng apoy na hindi kayang pasukin ng kaaway. Sa pamamagitan ng dugo ni Kristo na dumanak mula sa krus, kami ay pinalaya, tinubos, at itinalaga para sa kasaganaan at kapayapaan. Ang tagumpay ay sa amin, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong una, ngayon, at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala. Iligtas mo kami sa apoy ng impyerno. Hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na ang mga higit na nangangailangan ng iyong awa. Mga minamahal na kapatid, tayo ay nasa huling yugto na ng ating espiritual na pakikibaka. Ating pagnilayan ang ikalimang misteryo, ang pagbuhos ng banal na espiritu para sa karunungan at patnubay. Ngayong winasak na natin ang mga hadlang, kailangan natin ng banal na liwanag upang lakaran ang mga bagong daan na bubuksan ng Diyos. Hihilingin natin ang Espiritu Santo sa pamamagitan ni San Benito na bigyan tayo ng karunungan upang pamahalaan ng wasto ang mga biyayang darating, ng kalakasan upang manatiling tapat sa gitna ng kasaganaan, at ng malinaw na patnubay upang hindi na muling maligaw sa landas ng kakapusan. Ito ang misteryo ng bagong simula. O Banal na San Benito, aming gabay at tagapagturo, ngayong nadurog na ang mga tanikala ng kaaway, isinasamo namin ang pagpanaog ng banal na espiritu sa aming buhay. Pakiusap, ipanalangin mo na basbasan ng Espiritu Santo ang aming mga isipan upang magkaroon kami ng karunungan sa paghawak ng pera at paggawa ng mga desisyon. Basbasan mo ang aming mga kamay upang ang lahat ng aming gawain ay magbunga ng kasaganaan at maging pagpapala sa iba. Basbasan mo ang aming mga puso upang manatili itong mapagkumbaba, mapagpasalamat, at mapagbigay. Akayin mo kami sa mga tamang oportunidad at ilayo sa mga panlilinlang ng kaaway. Huwag mo kaming hayaang maging bulag sa mga bagong pinto na binubuksan ng Diyos. Sa iyong tulong, San Benito, naway ang aming buhay ay maging isang buhay na pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos.
Isang buhay na may kaayusan, kapayapaan, at walang hanggang kasaganaan. Amen. O aking Reyna, aking Ina, mahal na Birheng Maria, ngayong natapos na ang aming pakikibaka, kami ay tumatakbo sa iyong pagkalinga. Pagod na ang aming mga puso, ngunit puno ng pag-asa. Ikinakandong namin sa iyong mga bisig ang aming buong pagkatao. Itinatago namin sa ilalim ng iyong banal na balabal ang aming pamilya, ang aming kabuhayan, ang aming kalusugan, at ang aming kinabukasan. Ikaw ang aming kanlungan at lakas. Huwag mo kaming pababayaan. Hawakan mo ang aming mga kamay at akayin mo kami palapit sa iyong anak na si Jesus. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng aming panalangin. Tiwalang ihaharap mo ito sa Kanya ng may pagmamahal ng isang ina. Sa iyo namin itinatagubilin ang lahat, o maawain, o mapagmahal, o matamis na Birheng Maria. Sama-sama nating idasal. Aba, Po, Santa Mariang Reyna, Ina ng Awa. Ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin ng aming pagtangis dito sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay, Aba, pintakasi ka namin. Ilingon mo sa amin ang mga mata mong maawain. At saka kung matapos yaring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam, at matamis na Birhen. Mga minamahal na kapatid, sa pagtatapos ng ating sama-samang paglalakbay sa panalangin, damhin natin ang kapayapaan na bumabalot sa ating mga puso. Ang ating mga suplika ay umabot na sa trono ng Diyos, dala ng makapangyarihang pamamagitan ni San Benito at ng mapagmahal na pagkalinga ng ating inang si Maria. Puno ng pasasalamat, kinikilala natin ang mga biyayang natanggap na at ang mga himalang paparating pa lamang. Manatili tayong matatag sa ating pananampalataya, sapagkat ang Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako. Ang mahal na ina ay hindi tayo kailanman pinababayaan. Sa bawat sandali ng ating paghihirap, siya ay nasa ating tabi, humihiling ng awa para sa atin. Ang tagumpay na ating idinalangin ay hindi isang malayong pangarap, kundi isang katotohanang nagsisimula ng maganap ngayon. Magtiwala tayo, sapagkat ang kadiliman ay nagapi na at ang liwanag ni Kristo ay nagwawagi sa ating buhay. Bilang isang pamilya ng pananampalataya, palakasin pa natin ang ating buhay na tanikala ng pananalangin. Kung ang panalanging ito ay humipo sa iyong puso at nagbigay ng pag-asa, hinihiling ko sa iyo na ibahagi ito sa isang taong nangangailangan din ng himala. Ang iyong simpleng pagbabahagi ay isang gawa ng Kristiyanong pag-ibig na maaaring magbago ng buhay ng iba.
Huwag ding kalimutang iwan ang iyong mga personal na intensyon sa mga komento sa ibaba. Sama-sama nating ipapanalangin ang bawat isa. Mag-subscribe sa ating channel upang hindi mo makaligtaan ang ating mga susunod na makapangyarihang panalangin. Marami pa tayong mga video ng pagpapagaling at pagpapalaya na naghihintay para sa iyo. Nawa'y ang pagpapala ng Diyos sa pamamagitan ni San Benito ay manatili sa iyo at sa iyong pamilya ngayon at magpakailanman. Amen.